Magandang umaga po mga kalaki. Good morning po uli sa ating lahat. Siyempre po ngayon pong May twenty-five po mga kalaki, alas otso po ng umaga. Siyempre kunin mo na po ang mga lucky numbers natin na three digit ha. three digit po na bagong sumada. Ito po mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, National at abroad. Umpisahan po natin sa Texas, three two nine, China, one seven seven, Singapore, two eight five, Hong Kong, six three zero, Dubai, one three eight, Malaysia, six nine eight, Taiwan, two two zero, Thailand, four three five, Philippines, seven four one, India, six two eight, New Zealand, one four two, Australia, nine four eight, Mexico, zero nine zero, Canada, three five five, Greece, three seven three, Israel, four five six, Las Vegas, eight one nine, Alaska, two one five, Saudi, eight three six, Japan, zero seven two, Italy, one nine four, Germany, seven two two, at Korea, eight one eight. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers natin ngayong umaga. Claim it mga kalaki, three days mga alagaan niya na mananalo tayo. Gusto ko manalo ka ngayon. Good luck!